Ibinuking ng It's Showtime host na si Vice Ganda na may bago ng boyfriend o pag-ibig ngayon ang kanyang kapwa host na si Kim Chiu. Bukod pa dito ay pinaringgan niya rin si Xian Lim na matatanda ang ex-boyfriend ni Kim kung saan naging kontrobersyal ang hiwalayan nila. Naganap ang bukingan ni na Vice at Kim nitong nakaraang araw lang sa segment ng Showtime na Especially For You. Ang naging dahilan kasi ng hiwalayan ng ex at nung searcher sa Especially For You ay dahil may mahal na silang iba. At dito na nga muling pinuntirya ni Vice si Kimi at sinabi kay Kim na sabihin yung line na may mahal na akong iba. Dapat malungkot yung pagkakasabi pero si Kim ay celebratory o masaya ang kanyang pagkakabanggit dito.
Sorry, may mahal na akong iba.
Matapos ito ay pinaringgan naman ni Vice Ganda si Xian Lim at sinabi niyang meron na ding ibang mahal si Kim pero nauna lang si Xian Lim. Ayon kay Vice, sorry meron na akong iba, nauna ka lang kala mo ha?
Nauna ka lang, kala mo ha.
Matapos ito sabihin ni Vice ay hinabol siya ni Kim Chiu at hinawakan sa batok. Proof umano na base sa naging reaksyon ni Kim Chiu na true o totoo yung sinabi ni Vice Ganda. Sa unang tingin ay parang chino-joke lang ni Vice Ganda si Kim Chiu. Pero matatandaan namang halos lahat ng pagpaparinig at pangaasar ni Vice sa Showtime patungkol sa mga kapwa niya host ay may mga bahid ng katotohanan. Siyempre bukod sa pagiging co-hosts at bilang malalapit nilang magkakaibigan, for sure ay napagkikwentuhan nila ang mga private lives ng isa't isa. Kaya naman ganun na lang ang naging reaksyon ni Kim at hinabol si Vice dahil parang totoo ito. Although wala namang binanggit na pangalan si Vice, syempre ang unang itinuturo ng mga netizens na possible na bagong mahal ni Kim ay walang iba kundi ang kanyang love team na si Paulo Avelino. Although totoong on-screen partner sila, iba naman ang pinapakita nilang closeness at pagiging sweet sa isa't isa off-cam. Ayon sa mga shippers ng kimpau, ay obvious umano na may something special na namamagitan sa kanilang dalawa. At isa pa yung mga ngiti ni Kim Chiu kapag kasama niya si Paulo o maski pag pinag-uusapan lang si Paulo ay abot tenga talaga. Bagay na halatang halata daw na in love si Kimi kay Paulo. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Kahit meron pa ring nagsasabing red flag si Paulo, eh wala tayong magagawa kasi nahulog na talaga si Kimi. Mukhang kampante naman siya, so happy for her. Sa media junket nung Friday, talagang bidang-bida niya si Pau, so mukhang nakilala na din niya ng maayos. After all, eh upgrade naman si Pau kumpara sa ex niya. Looks, success, and si Kim na mismo nagsabi na kung siya mismo ay generous, eh si Pau mas generous daw. Pero meron din na kumakalat sa TikTok na doon sa Especially For You may searchy na name din ay Paulo. Tapos si Jong and Vhong inaasar si Kim na, uy Kim, si Paulo oh, pero si Vice, and and Kim ay awkward smile lang. Wala lang, share ko lang. September last year yung Milan. Yung Bali issue naman nila is nung last week. Birthday ni Paulo at magkasama nga sila pero not sure kung saan. Doon lumabas yung speculations na sa Bali daw. Yung iba ang sabi naman is Amanpulo.